May pag-uulat mula naman sa impilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Patay isang Chinese national matapos na mahulog sa ginagawang gusali ng mawala ng balanse habang may inaayos sa bayan ng San Pascual. Ayon sa ulat ng San Pascual Municipal Police Station, kinilala ang dayuhang biktima na si Xiaolong Xiang, 48 anyos, isang steel structure specialist na agad nasawi ng pumatak sa lupa mula sa tinatayong construction building. Sa ulat, bandang alas 3 ng hapon nang maganap ang insidente sa bisinidad ng Time Ceramics sa Philippines Incorporated. Ayon sa report, nasa taas umano ng ginagawang gusali ang biktima nang biglang mawala ng balanse hanggang sa tuloy-tuloy na bumagsak sa lupa mula sa gusali na tinatayang may 7 metro ang taas. Ang ulo ng biktima ang tumama sa pavement na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa impilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.